Oo. Pero ba't si Pangulong Duterte wala presumption of innocence? Eh, paano? Ito yung mga kaulaluan at kaipokrituhan itong mga tao ito eh. Ha? Justice daw sa victims ng EJK. Eh, yung Kabataan Party List,
Okay, mga magandang araw po sa inyo lahat and welcome po ulit dito sa ating Yutang Tabunon PH channel, mga kababayan. And nandito na po tayo para sa ating panibagong reaction video ngayon at ngayon pag-usapan natin, mga kababayan, ito. Attorney Topacio strikes again. Oh, halos araw-araw na ito si Attorney Topacio, mga kababayan. Binabanata na itong mga nagpapalabas, nagpapakitang tao sa ating bayan, pero sa kaloob-looban, eh, alam nyo naman, ito tinawag ni Attorney Topacio na mga ipokrito itong mga taong ito. At ito, pakinggan natin, mga kababayan, at kung sino itong mga tinutukoy ni Attorney Topacio dito. Well, anyway, bago natin i-play, mga kababayan, paki-like po and share ng videos natin. And then paki-subscribe din po sa ating channel. Kung bago pa po kayo dito sa channel, paki-subscribe po. Okay, eto, mga kababayan, ang konteksto nito ay ito ay patungkol sa paghingi ni PRRD ng interim release sa ICC, mga kababayan. Okay, so habang dinidinig, habang naghihintay ng pagdinig ng kanyang kaso, nanghihingi muna ng interim release. Okay? So, ang nangyari dito, I think last week nagdesisyon ang ICC court na hindi i-disqualify or i-reject yung request ng kampo ni PRRD na ipa-disqualify yung dalawang judges. At of course, in-expect natin yun kasi in-explain ni Atty. Harry Roque. Logical naman yung explanation. So, in-expect talaga natin na hindi papaninggan ng ICC yung request na pag-disqualify. Pero mga kababayan, ang itong susunod na pag-uusapan sa ICC ay yung exercise of jurisdiction na nakaamba pa, o iniintay pa natin yan, na mukhang papabor dyan sa kampo ni PRRD. So ito nga, habang hinihintay pa, at saka yung first hearing talaga sa September 23, ay nanghihingi muna ng interim release. Okay? At ito, meron kasing mga grupo, mga kababayan, na mukhang ayaw nila. Kaya ito, barado tuloy kay Atty. Topacio, mga kababayan. Ito, pakinggan natin.
Sa ano, si Doy Laurel, tinraidor niya, hindi niya ginawang prime minister, inapi niya yung mga tao bago siniraan siya ng siniraan. Eh, masama yung pagka-govern ni Cory Aquino.
Naging opposition vice president si Doy.
Ayun.
Pero siniraan talaga nila ng siniraan, pinagbintangan nila na siya daw yung nag-umpisa ng coup, etc.
<laughs>
Parang ang ginagawa ngayon ng Pangulo natin kay Vice President Sara. So history repeats itself.
Oo nga. Sayang yung mga tao na yan.
Oo, yun ang ginawa kasi si Doy ang pinakamalakas noong kandidato sana for Vice President in 92.
Yes.
Kung hindi siya siniraan ng siniraan.
Opo.
O, style ng mga Dilawan yan. At mukhang naging style na rin ng mga Marcos. Pwera lang si Imee, ano?
Opo.
Ni Pangulong Marcos. Nakakalungkot kasi yan ang style na ginamit laban sa kanya. Yan ang ginagamit niya ngayon. At yan ang ginamit ng style ng mga Dilawan laban sa tatay niya, laban sa pamilya niya, laban sa pangalang Marcos. Ngayon, kaalyado niya yung mga Dilawan, ginagamit niya laban sa kanyang mga kalaban.
Yun ang masakit.
Nakakailing na lamang ng ulo ang nangyayari.
Parang ano yan, attorney, game lang naman yan sa kanila eh.
Ay, hindi game ito.
Parang ganon.
Hindi games dapat yan kasi
Eto mga kababayan, pause muna natin, pag-usapan insert muna natin itong pag-usapan natin ha. Kasi itong mga kababayan, in-explain dito ni Atty. Topacio na maiksing history lang. Sabi niya, history repeats itself kasi yung ginawa ng Vice President ng kampo, yung mga Dilawan, ngayon ay Kakampink na. Yung ginawa nila doon sa Vice President ni Cory Aquino, kasi nga hindi maganda ang pagkadala ni Cory Aquino sa bansa natin mga kababayan. Kaya naging oposisyon yung Vice Presidente. Katulad din ng ngayon, hindi maganda pagkadala ni Marcos, sumalungat, tama bang words ko mga kababayan? Sumalungat sa mga plano nila ni VP Sara, kaya ayan tuloy si VP Sara naging oposisyon. Okay? Pero of course, paalam natin sa lahat nga hindi lang yan ngayon, hindi lang yan nung time ni Cory Aquino at ngayon. Bago kay VP Sara, nangyari na yan kay Vice President Jejomar Binay. Jejomar or basta Vice President Binay mga kababayan, yung mayor ng Makati dati. Okay? Kasi, kung titignan ninyo, tinalo ni Binay si Mar Roxas bilang Vice President. Hindi magkaalyado si Binay at si Noynoy. Si Noynoy yung nanalong presidente kasi yung time na yun, dapat si Mar Roxas yung tatakbo pero namatay si Cory Aquino kaya ang simpatya ng mga tao ay doon kay PNoy. So si PNoy yung pinatakbo, nag-giveaway si Mar Roxas. Pero yun nga, 3 years, around 3 years or 2 years before matapos yung term ni PNoy, okay, nagpaalam na siya na, anong tawag nito, tatakbo siya ng presidente sa 2016. Kaya anong ginawa ng mga Dilawan, ngayon ay Pinklawan, Oh, of course, ginawa nila yung ginawa nila sa Vice President ni Cory Aquino na kung saan siniraan ng siniraan. Of course, at sinong may gawa niyan? Yung aso nila. Sino? Comment nyo dyan. Ah, di, walang iba. I think kilala nyo naman kung sinong aso ng mga dilawan. Oh, kasi binigyan ng pardon ni PNoy. Di, nagiging aso. <laughs> Well, anyway, yun na nga. So, ang nangyari, tumakbo nga si Binay, pero sirang-sira na siya sa publiko. At yun na nga, si PRRD na nga nanalo. At ngayon, tingnan ninyo. Anong kaso ang kinaharap ni Binay? I think wala, mga kababayan, kasi na-dismiss lahat yung mga paratang sa kanya. So kasi gawa-gawa lang talaga. So ganito din nangyari. Ang problema lang ngayon, mga kababayan, medyo mahirap ito sa part ni VP Sara kasi lahat sila, yung Marcos, yung Aquino, nagkakampihan na. Oh, hindi mo akalain na Marcos at Aquino nagkakampihan ngayon. At ito pa, mga kababayan, may na-discovery tayo. Check nyo sa isang video ko na in-upload ko kanina. May na-discovery tayo na itong mga oligarch, ilang mga korporasyon, mga kababayan. Oh, prinisinta ko sa isang video, check nyo lang, na kung saan nakikipagsabuatan ito sa mainstream media at sa ibang at dito sa mga Kakampinks, Dilawan at mga sabihin nating mga ano tawag nito? Ano bang grupo yan? Ah? Mga progresibong grupo, ganyan na lang para safe tayo. O, nagkakampihan. Sinisiraan ng bansa kasi daw natatakot ng mag-invest yung mga investors kasi sa gulo, kasi dahil hindi natuloy ang impeachment, kaya natatakot. Pero kung again, tinignan natin, nag-imbestiga, nag-search tayo, mga kababayan, meron na tayong nakikitang ebidensya, pruweba na kung saan itong mga korporasyon na ito, ang mga taong nagdadala nito, ay may kaugnayan sa mainstream media, may kaugnayan doon sa mga liderato ng miyembro ng Kakampinks, mga politiko na nasa Kakampinks or nasa liberal at mga dilawan. At ngayon, meron ding koneksyon dyan sa mga progresibong grupo. Kaya nga sa nakikita natin dito, mga kababayan, ito mga Duterte, kinalaban itong lahat na ito. Kinakabahan tayo kasi In terms sa makinarya, mga kababayan, walang kalaban-laban si VP Sara sa kanila. Kasi mga malalaking korporasyon ito, mga kababayan. Kung perang pag-uusapan, wala talaga si VP Sara. Kaya of course, expect tayo simula ngayon hanggang sa 2028, non-stop yung paninira nila kay VP Sara. Kaya ito tuloy barado kay Atty. Topacio. Ito, pagpatuloy natin.
Ang nakasalalay dyan yung ating bayan. Hindi mo pwedeng gawing game yan.
Laro lang.
Oo. Kita mo yung isang pangulo na ginawang game, yung governance. Si Pangulong BS Aquino.
Ah, yan. Opo.
Oh, Noy Noy.
Opo.
Doon nang galing sa kanyang pangalan yung salitang Noy-Noying. Sabihin, walang ginagawa. Oo.
Okay.
Tapos yan, oy, anong ginagawa mo dyan? Paikot-ikot ka ng mall, noy-noying ka na naman. Ibig sabihin, wala kang ginagawang matino. Ha, puro katamaran. Iyan.
Oh, sorry for that.
Oo. Ngayon, iba na ngayon ang term eh. Hindi na noy-noying.
Ano na po?
Eh, bongbonging.
<laughs> Pero attorney, sa isang banda, nagpapasalamat.
Bongbonging.
Yeah. Gusto ko lang po magpasalamat sa inyo for acknowledging Veronica Estrada.
Ko na lang yung Veronica. Anyway, bumalik tayo rito. Yun ang nangyari kay Doy Laurel na ginagawa naman nila kay Vice President Sara.
Oo.
Ginagawa nila sa mga Duterte. Kita niyo ito ha. Natatawa lang ako rito eh, no? Sapagkat Etong ginagawa nila.
Sige po.
Ito, di ba? Sinabi, si Pangulong Duterte daw ay kailangang sa ICC na may hiling na i-release. Ang sinasabi agad ng mga ulalo ng mga dilawan, "Uy, special treatment! Ba't ganon?" Mga kasama ko, binobola po tayo nitong mga dilawan. Hindi po special treatment yan.
Again, dilawan yan, mga kababayan, ha. So, of course, alam na natin kung ano yung aura at abilidad ng mga dilawan yan, mga kababayan.
Yan po ay nakalagay mismo sa charter, sa rules of procedure ng ICC na pwede pong i-grant for certain grounds na temporary liberty ang isang nasasakdal before the ICC. Di ba? So hindi po special treatment yan. Kung yan ay nandoon sa rules of procedure, hindi special treatment yan. Kasi nandun eh. Ang special treatment ay yung wala sa rules, ginagawa mo. Kaya nga special eh. Hindi po special treatment yan. Baka yung mga nagsasabi nito na special treatment, mga special children. Ha, hindi nila nauunawaan.
At hindi lang yan, parang lumalabas tuloy, convicted na kagad eh. Wala pa naman eh, di ba?
Kaya nga, katulad nitong, Itong ulalong grupong to, ayan, oo, itong
Para sabihan ng ganung words.
O, dagdag ko lang, mga kababayan, bago sabihin kung sino yan. Sabi din ni Atty. Harry Roque, mga kababayan, sa Netherlands, meron silang batas na kung saan hindi mo pwede ikulong yung taong 80 years old pataas na. Si PRRD, mga kababayan, 83 na. So, labag sa kanilang batas yung pagkakulong kay PRRD kasi nga sa edad niya, mga kababayan. Well, anyway, ito, patuloy natin.
Anong tong grupong ito? Yung Isang sambayan ba yan? One sambayan? Oh, palagay ko ito, hindi dapat one sambayan ang pangalan eh.
Oh. Hindi ko po kilala.
Dapat one sampayan eh. Oo, sampay-sampay na lang eh. Oh. Dito mo naman, special treatment daw, injustice daw sa mga biktima. Eh malaki pala ang sira ng ulo nila eh, nitong mga sambayan eh. Anong injustice ang sinasabi nyo? Di ba? Presumed innocent until proven otherwise.
Yes.
Yan ay nasa Universal Declaration of Human Rights. Yan ay nasa Declaration of Civil and Political Rights ng United Nations. The bound ang lahat ng ahensya ng UN kasama ang ICC.
Opo.
Oo, lahat ng mga international organizations. Bound po lahat. Kita nyo, ang kaipokrituhan nitong mga tao nagsasabing dapat daw ay nakakulong. Nasaan ang presumption of innocence?
Yung mga ipokrito kasi, mga kababayan. Oh. Again, hindi lang ito mga dilaw. Well, anyway, nagkakampihan na nga. Ito nga, mga kababayan, ako Katoliko ako, disappointing nga yung iba leader ng simbahan namin, na kung saan hindi tinignan yung kabuuhang nangyayari. Ang tinignan lang yung hindi pagtuloy ng impeachment. At ito, tignan mo ha, hindi naman dinismiss yung impeachment. Niremand lang, meron lang gustong linawin kasi mukhang may nilabag na batas, yet immediately sinasabi ng mga, again, nanghihingi ng accountability. Pero hindi tinignan kung anong kabuuhang nangyari. Hindi tinignan kung bakit within 2 or 3 hours nagkapirmahan doon sa Congress. Hindi tinitignan na meron ng mga kongresistang umamin na nagkabayaran para magkapirmahan doon sa Congress. Magkapirmahan ng impeachment. Meron nang umamin at yet hindi tinignan. Ang sinasabi lang, kasalanan ang, ano ba yun? Oh, it's a sin daw. Again ha. Oh. So parang, anyway, ito. At least ditong binanatan dito nito Topacio, mga kababayan, itong mga progresibong grupo lang. Ngayon ito, patuloy natin.
Hindi pa naman proven guilty. Hindi naman mapiperwisyo yung mga biktima na nagrereklamo kung may biktima ka. Kasi sinasabi nyo 37,000 eh. Nasaan yung mga 37,000 yun hanggang ngayon?
Di ba 40 lang? <laughs>
Ang dami nga, 13, 20, hindi nga naman nila mapangalanan.
Wala namang
Kahit 5,000 lang palagay ko, hindi mapapangalanan itong mga ulalong ito eh.
Nasaan?
Oh.
Nasaan?
Eh di nga, ang akin, kita mo ha. Pag sinasabi natin, ba't si France Castro nasa Kongreso pa, nasa House pa, eh may conviction, de, presumed innocent. Oh, di ba?
Oh. Eh, kala ko ba convicted?
Oh, eh, ewan ko nga sa kanila eh. Oh, si Leila de Lima, pag sinasabi na natin na eh ganito, gano'n, eh presumed innocent. Oh, pero ba't si Pangulong Duterte walang presumption of innocence? Eh paano? Ito yung mga kaulaluan at kaipokrituhan itong mga tao ito eh, ha?
Justice daw sa victims ng EJK. Eh, yung Kabataan Party List, may tao na, identified na. Kayo di maka-identify ng victim eh. May victim na, may tao na, may mukha na. Yung ni-rape ng Kabataan Party List, wala naman kayong sinasabi.
Walang tulong.
Oo, yung nagre-recruit ng NPA ng mga tao na papatay, documented, may pangalan, may circumstances, kailan, saan, paano napatay, nirecruit ng Kabataan Party List na kasama si Sara Elago dyan at si Raul Manuel. At tinuturo siya ng isang recruit. Ha, na siya ang nag-recruit, kaya namamatay yung mga recruit. O presumed innocent, wala naman din kayong sinasabing paano yung biktima nitong mga leftist organization ng armed insurgency, o di ba?
Yun ang masakit.
Eh, yun ang kaipokrituhan niya. Si Joma Sison, ang nasirang Joma Sison, kaya naman naging good communist na siya. Mabuting komunista siya because the only good communist is a dead communist. <laughs> No? Oh, the good communist Joma Sison, hindi ba nung nabubuhay siya, inamin niya, siya nag-umpisa ng communist insurgency rito, libo-libo na patay.
Opo.
Wanted siya rito, marami siyang kaso rito. Nandun sa Netherlands, merong asylum.
Oh.
Malayang umiikot doon, wala naman kayo sinasabi. Eh may kaso rin dito, wala kayo sinasabing paano yung justice doon sa mga nabiktima ng communist insurgency ni Joma Sison, ng Communist Party of the Philippines, yung mga iba pang mga Communist Front Organizations, ang NPA.
Yun lang.
Di ba?
Pagkakampi nila, okay.
CPP, NPA, NDF. Oh, nasaan ang justice to the victims itong makakaliwang grupong to?
Ayun.
Mga sundalo yan, mga pulis, biktima, pinapatay, Sparrow Unit, etc. Nandoon, nag-enjoy party-party lang si Joma Sison sa Netherlands. Wala naman kayo sinasabi. So don't ask, ha? Huwag kami. At hindi na po uubra, booking na po yung kahipokritihan ninyo. Sorry na lang po sa inyo, wala na pong naniniwala sa inyo. At sa
Okay, pause muna natin dyan mga kababayan. Ito, pag-usapan na natin bago natin tapusin mga kababayan. Ito nga. Ito, binulgar na. Ito mga kababayan, nag-confirm ito sa mga matagal na nating pagdududa dyan. Sa mga makakaliwang grupo niyan, yung Makabayan Bloc, oh, sino-sino sila? Yung Kabataan Party List, Gabriela, marami yan sila. ACT Teachers Party List, ano pa, Anak Bayan, basta marami pa yan mga kababayan ha. Oh, basta makikita mo yan sila sa daan. Oh, parati mo yan nakikita. Bakit? Ang dami ng reports, ang dami ng mga umalis sa kanilang grupo na nagpahayag na itong mga taong to ay talagang miyembro. Pero problema nga, nandyan yan sa Kongreso. At ang palaging ginagamit ay red tagging daw. Red tagging. Di ba?
At ngayon, kung hindi pabor sa kanila yung issue, yung mga nangyayari, ayan, nagrereklamo. Katulad nito, nanghihingi ng hustisya kay PRRD sa daw sa mga kalaban kasi, mga kababayan, kinalaban ni PRRD yung CPP, NPA at NDF at kasali itong recruitment ng mga fronts na ito, yung itong mga makakaliwang grupo. Ito nga, si France Castro na nakasuhan, na convict sa RTC. At mukhang mauubos na sana, kaso lang nung pumasok si Marcos, mukhang nagbabalik na itong lahat. Kaya galit na galit sila dyan kay oh, Bayan Muna, kasali pala, mga kababayan. Kaya galit na galit sila kay PRRD. Kaya pinakulong nila ngayon. O, di ba? Kaya eto, sigaw-sigaw ng ano, hustisya, hustisya. Pero ayan, may bagong issue, miyembro ng Kabataan Party List ni rape ng kanilang leader. Anong nangyari? Anong reaksyon ni sino nga yung sumasayaw sa TikTok, mga kababayan? O si Raul Manuel. O, si Raul, oh, parang ganyan, oh. O, si Raul Manuel, walang reaksyon, walang komento. O, tikom ang bibig. O, diyan din naman sa impeachment trial, accountability, accountability. Pero tikom yung bibig sa GAA 2025. Ito nga, mga kababayan, again, ulitin ko, check nyo yung isang video ko, prinisinta ko kung sino itong malalaking korporasyon na gustong pabagsakin si VP Sara. At dito at doon, mga kababayan, makikita natin ang kanilang mga koneksyon sa iba't ibang politika, politika tuloy, sorry, politiko. Oh, iba't ibang politiko at iba't ibang grupo, kasali na ang mainstream media. So kaya itong mga makakaliwang grupo, di ba? Parang hindi ito nauubusan ng pera. Kasi meron itong mga benefactors na bumubuhay sa kanila. Wala na, yan yung nakikita natin, mga again, i-check nyo nga, i-check nyo. I-post ko sa last part na video dito, mga kababayan, yung link para maklik ninyo. Okay? So, dito na lang po muna tayo. Paki-like po and share ng videos natin. And then paki-subscribe din po sa ating channel. Okay, maraming maraming salamat sa lahat at magandang araw po sa inyo.